Sa anong school po kayo? Anong school kayo?
Oh, ba't di makasagot? Oh, ba't nalungkot? Ito yung pinaka napansin ko mga Lodi, hindi ka masaya sa ginagawa mo. <laughs> Ito mga Lodi, pakinggan nyo tong babae na to kung ano po siya dyan sa grupo na yan, ha?
Ano po yun, kuya? Pakihinto po ng record nyo.
Ito.
Bakit?
Pakihinto po, kuya.
Bakit papahinto?
Sandali ho, kuya.
Nandito kayo sa kalsada eh.
Tama, tama. Oh, bakit tayo nyo magpa-video? Nag-iingay kayo sa kalsada, tas takot naman pala kayo magpa-video. Ano ba yan, ate? Yo, what's up mga Lods? It's MGA Pepz TV. Welcome back po sa ating YouTube channel at sa ating Facebook page. Kahapon po ay ginanap po yung ika-51 anibersaryo ng pagdideklara po ni former President Ferdinand Marcos Sr. ng martial law. At syempre mga Lodi, kapag gantong panahon, eh naglalabasan po yung mga jutak talangka. Eto na naman po at nag-iingay na naman po sila sa kalsada. Ngayon ko lang po ginawa ng video ito dahil nga po kinokolekta ko po yung mga kaganapan kahapon. Ayoko naman po mauna dun sa balita, tas meron na naman po tayo idadagdag, gagawa na naman natin ng video. Mas maganda po yung isahan na lang. At dito mga Lodi, may pumukaw sa aking atensyon sa naganap kahapon. Nasupalpal po ng isang vlogger ang mga ralihistang ito. Tameme sila eh mga Lodi, no? On the spot tinanong eh. At dito mga Lodi, kung napapansin nyo, nandito rin po syempre yung naalala ko tong taong to eh. May ginawa tong kasalanan sa mga bata eh. Ay, eto pala yun, nasa Google lang pala mga Lodi. <laughs> Siya ba yan? Yung nang-recruit daw po ng mga kabataan, sabi po dito sa news, eh, hindi daw po ibinalik sa mga magulang <laughs> ang mga bata. At nakasuhan nga daw po di umano ng kidnapping. Oh, alam nyo na kung bakit na naman maraming nag-iingay ng mga kabataan sa daan. Eh dahil nga po dito mga Lodi, binanata na naman po nila ang mag-amang Marcos. At sasabihin po nila dito na wag na lang po ibalik, never again. Nakaupo na eh. Nakaupo na po ang anak ni former President Ferdinand Marcos Sr. <laughs> Never again pa rin kayo. Ayun na nga, oh, binalik na uli sa pwesto. Sa atin pa mga Lodi, hindi na po naniniwala ang taong bayan sa mga pinagsasabi nyo dyan sa daan. Oh, sige, rally pa more. Oh, eh, syempre, makikita na naman natin dito si Mr. McDonald's. Yung humihigop ng palamig habang nagrarally po yung iba sa daan. Pera na naman! <laughs> Oh, dito mga Lodi, pakita ko lang po sa inyo mga Lods, no, na ito po yung pinakaayaw ko bilang isang Roman Catholic na nanghihimasok po ang simbahang Katoliko sa mga ganitong klaseng okasyon. Ayaw niyong panghimasukan ng gobyerno, kayo mismo ang pumapasok o nangingialam sa mga kaganapan ng politika.
Nagbabayad na ba ng tax tong ano, Simbahang Katoliko? Tatanong ko lang po ha. Ako'y Roman Catholic din mga lodi, pero may mga hindi po talaga ako nagugustuhan sa pinagagawa ng mga ibang kaparian. Hindi ko po sa nila lahat, may mga mababait po ng mga kaparian. Pero dito mga lodi, never po talaga ako naniniwala sa mga ganitong klaseng pare. Biruin nyo, yung rally, gagawan pa nila ng dasal. Ano ba yan? Di ba nakakahiya? Tumitindig balahibo ko pag nakikita ako ng ganitong klaseng pare, mga lodi, no? Alam niyo yun, yung alam niyo ng magulo, panghihimasukan niyo pa. Pagdarasal pa ninyo na sana paniwalaan o magbabago na ang utak ng ating mga kababayan Pilipino. Kayo dapat ang magbago. Huwag niyo pong ipasok ang Simbahang Katoliko dito po sa issue na to. Anong kinalaman niyo dyan? Tapos magrereklamo kayo kapag pinagbabayad na kayo ng tax ng gobyerno dahil nga meron na kayong mga schools, di ba? Si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang gumawa nun, mga lodi. O eto, dahil nga sa mga relihistang ito, eh, napatunayan natin na maiingay lang po sila pero wala po silang paninindigan. Dahil sa katanungan ni Balita at Kaalaman, natameme na lang po sila. Ay, papakita ko po sa inyo yung video, no? Oh, para po sa mga estudyante na hinahanap ng kanilang mga guro na umabsent. Tingnan nyo na lang po itong video na to. Baka nandito po yung mga estudyante ninyo. O para po sa mga magulang na hindi po alam ang ginagawa ng mga anak sa eskwelahan. Tingnan nyo na lang po, baka nandito rin po ang inyong mga anak. Sumasali na nang hindi nyo nalalaman. O ito po.
Hello, hello, hello. Nandito po tayo sa mga nagrarally. Ayan, oh. Hello po, sir. Hi.
Ano ba ito?
Anong school po kayo, sir?
<laughs> Mamadali maglakad.
Sir? Hello, hi. Anong school po kayo? Anong school po kayo?
Ayan.
Anong school po kayo?
Tingnan nyo po maigi ha.
Anong school kayo?
Ano yung reklamo nila mga lodi ha? Marcos Duterte, mga pabaya at pasistang halimaw ng Estado. <laughs> Anak na tinapay naman ito mga batang to.
Sir? Sir, anong school po kayo? Anong school kayo?
O, ba't di makasagot? Ah, oh, ba't nalungkot? <laughs> Sa tingin ko lang mga lodi ha, siguro inutusan to ng guro, ni-require sa kanila. Ito lang naman sa akin pananaw ha, na hindi niya naman talaga gustong gawin ito. Pero kapag hindi siya sumali, <laughs> eh baka hindi siya makapasa. Yan lang naman ang aking pananaw dyan. Kasi mga lodi, nung nasa Manila pa ako nag-aaral, eh may ganito po talagang kalakaran. Yung hindi na po kayo papasok, basta sumali lang po kayo sa ganito, eh okay na po yung grado nyo. Basta yung teacher nyo, eh miyembro ng mga aktivistang pulpol.
Tuloy natin.
Anong school? Ano po yung ano pong pinaglalaban nyo ngayon? Yung mga sumisigaw, nasan ba?
Salot nga po pala dito kay Balita at Kaalaman, mga Lodi. Ang lupit ng ginawa mo. Ako kung may chance lang talaga ako, kung dito nakita ko to mga gantong klaseng mga batang to, gagawin ko rin po ito eh. <laughs>
Ay, ano po pinaglalaban nyo? Ano po pinaglalaban nyo? Anong school nyo po? Anong school nyo? Anong school nyo? Anong school nyo po?
Anong school? Anong school?
Kaya anong school nyo?
Ito yung pinaka napansin ko, mga Lodi, yung hindi ka masaya sa ginagawa mo. <laughs> Itaas lang yung placard. Inutos lang ba yan sa inyo? Tatanong lang ako, mga batang uhugin pa yata to eh. Reklamo na reklamo sa pamahalaan, pero sa tingin ko, mga libre naman to nag-aaral to mga batang to.
Anong school nyo? Anong school nyo po? Ano pong pinaglalaban nyo? Ano pong pinaglalaban nyo?
I stand against Marcos. Ah, di ba? We need space. Ah, mga bata talaga mahilig sa space, oh. Kung ito, anak ko to, nakita ko to sa daan na nagrarally na ganito, tapos nakita ko dyan, we need space. Sabihin ko sa kanya, lumayas ka dito sa bahay na to para malawak ang space mo. <laughs> Anak ng tinapay, pinag-aral na mabuti, tas ganito lang makikita mo. Sa daan nagrarally. Oh.
Anong school nyo po? Anong school nyo, sir? Anong school nyo? Pero anong school nyo po?
Oh, pinapaalis na si, ano, Balita at Kaalaman.
Anong school nyo? Bakit ayaw nyo sabihin?
Ito yung mabilis maglakad kanina eh. <laughs> Nauna. Siya ba yung nakiklear ang daan, ha?
Wala naman eh.
Narinig nyo ba sinabi ng babae at saka nitong lalaki, mga Lodi? Ulitin natin, ha? May napahamak ng estudyante dito. Hindi daw po pwede. Hindi daw po pwede. Anak ng tinapay, ha? Siguro may mga hindi talaga pinayagan dito, mga Lodi. Kaya hindi po nila gustong mapakita ang kanilang mga larawan. Ayaw ng mga magulang nilang sumasali sa gantong rally. Pero matitigas talaga at ang kukunat ng kukote nitong mga batang to. Papahamak. Sana makita ng mga magulang, lalong-lalo na po yung mga hindi sumasang-ayon sa pagsali ng mga rally nitong mga batang to.
Wala naman eh.
Yan na, hinaharang na siya.
Hi, shoutout sa ano? TUP ba kayo? TUP?
TUP daw.
TUP. TUP siguro kayo, no?
<laughs> Budget sa edukasyon, hindi sa pasismo.
No?
<laughs> Yan! Yung mga batang hiling ng hiling ng budget sa edukasyon tapos ganito ang ipapakita sa ating taong bayan. Kawawang mga kabataan. Libre na nga pinag-aaral ng ating pamahalaan, kinakalaban pa ito. O, sige, tuloy natin. Budget pala sa edukasyon ha. Tanggalan na ng mga scholarship yan.
Sino ba teacher nyo? Sino teacher nyo? Advisor?
Oh, bawal daw, bawal. Ito na naman siya, oh.
Ayan, yan po sila.
<laughs> Ito na naman siya. Ito na naman siya.
Sino po pasista?
<laughs> Sino ba pasista? Tanong nila, ba't ninyo masagot?
Pangalan nyo? Saan po kayo?
Tatanong na ng pangalan niya, oh.
Kayo, ano pong pangalan nyo? Ayan po, nahihiya po silang sabihin kung saan po sila nag-aaral. Saan po ba kayo nag-aaral?
Ito mga Lodi, pakinggan nyo tong babae na to kung ano po siya dyan sa grupo na yan, ha.
Ano po yun, kuya? Pakihinto po ng record nyo.
Ah, ito.
Bakit?
Pakihinto po, kuya.
Bakit papahinto?
Sandali ho, kuya.
Nandito kayo sa kalsada eh. Buti
Tama, tama. Oh, bakit tayo nyo magpa-video? Nag-iingay kayo sa kalsada, tas takot naman pala kayo magpa-video. Ano ba yan, ate? Ah, ano sabi niya dito, ha? Pakinggan nyo, ha? Kaya matapang to, eh.
kung nasa loob kayo ng bahay nyo.
Sa akin, kuya. Paralegal po ako. Paralegal po ako. Paralegal po ako.
O sige po, ano pong pangalan po ninyo? Ano pong pangalan nyo? Para legal po pala
Paralegal daw po siya dyan, mga Lodi. Ito po ba yung mga nanghuhula na mga kung meron man pong hindi magandang nangyayari sa ating kapaligiran? Paranormal pala yun, mga Lodi. <laughs> Anak na tinapay naman, oh. May paralegal sila dito, ha? Kaya pala tatapang ng mga batang to, eh.
kayo.
Sir, sandali.
Okay na, sandali.
May ID pa siya.
Bibidyohan.
O bakit nasa kalsada kayo eh?
Tatapang?
Kuya, ba't sa mukha? Bawal po yan, kuya.
Bawal, bawal.
Okay na, kuya. Okay na. Tama na, kuya.
Ah, okay. Sige. Nasa kalsada kayo, dapat nasa loob
Oy, eto pa, may lumapit to. Masarap niyong pagkukutusan.
kayo ng bahay. Kung ayaw nyo mabidyohan.
O, diba? Tama naman. Dun lang kayo sa bahay ninyo kung ayaw nyo mabidyoan. O, ito ha, pakita natin si ate. Ito po yung pinaka ano eh. Paranormal daw po siya dyan. Ay, hindi. Paralegal pala. <laughs> Ah, ganun pala. Kaya pala ang tatapang ninyo kasi may magtatanggol sa kanila kapag may hinuli ng ating kapulisan. Pero sa tingin ko naman mga Lodi, ha, meron po silang permit yan dahil hindi naman po hahayaan ng ating pamahalaan kung sakaling nagrally po sila dyan na wala naman pong permit. Tinapay, tatapang nitong mga taong to. Pero yung pala, hindi naman masagot kung sino teacher nila. <laughs> Saang school sila? Oh, maulitin natin mga Lodi ha, para po sa mga nanonood sa aking video, ikalat nyo po itong video na to nang makita po ng mga magulang nila kung membro po ba ng mga aktivista ang kanilang mga anak at hindi po nila nalalaman. Na akala po nila na nag-aaral ng mabuti sa eskwelahan, yung pala sumasali po sa mga gantong klaseng kalakaran.
Naku po, mga magulang dyan, lalo na po nag-aaral sa PUP, TUP, matakot na po kayo. Baka isa na po ang anak ninyo sa na-recruit. Mahirap na po yan. Baka malaman nyo, nandun na po sa kabundukan ng inyong mga anak. At dito mga lodi, syempre ang ending niyan, inulan pa rin po sila. Ayan, saya-saya, di ba? Ang saya po ng rally ninyo dyan, inuulan. Ayaw na po talagang pakinggan ng ating nasa itaas kung ano po yung mga pinagngangawa nyo dyan. Hindi na po pinahihintulutan na mag-ingay kayo sa kalsada. Kaya po tuwing nagrarally kayo at nagkukumpul-kumpul ang mga jutak talangka, eh inuulan o binabagyo kayo dyan. O ba't ayaw nyo pagbigyan na magkaroon ng anibersaryo? Ang gusto nyo, anibersaryo ng Ninoy Aquino? Ha? Yun yung gusto nyong ipalaganap sa atin? Dahil dito sa martial law na to, eh hindi po tayo nasakop ng mga grupo ni Joma. Nagdeklara lang naman po ng martial law si former President Ferdinand Marcos Sr. dahil may tangka nga pong pananakop sa ating bansa. At yun po talaga ang dahilan ng martial law, hindi po basta-basta eh dinideklara yan. Mga jutak talangka, mga estudyanteng wala mga alam sa buhay nila, kundi magreklamo na magreklamo. Tapos yung mga estudyante na to, ito pa yung mga humihiling lagi ng libreng edukasyon ha. Tanggalin na po yung scholarship ng mga batang yan para magkaalaman na. O ayun mga lodi, napakita ko na po sa inyo kung ano pong kaganapan kahapon. Mukhang malungkot. Mukhang konti lang ba yung nakuha ninyong mga kabataan ngayon? <laughs> Hanggang dito lang po mga lodi. Stay safe and God bless you all. Peace.